Para mapanatili ang perpektong anyo para sa kanyang asawa, araw-araw na lumalangoy ang babae. Para mapanatili ang kanyang magandang pangangatawan subalit, ang babaeng ito na itinuturing na lahat ang kanyang asawa, ay natuklasan sa araw na ito na may ibang babae na nakasakay sa kotse ng kanyang asawa. Kaya't direkta siyang lumapit at binuksan babae at sinabihang magtaksi na lang pauwi. Pag-uwi sa bahay, sinuyo siya ng asawa at sinabing tauhan niya lang ang babae, at agad siyang hinalikan. Sa pag-iisip na hindi naman nagkamali noon ang asawa, pinili niyang maniwala muli. Kinabukasan, dinala ng sekretarya sa lalaki ang kwintas na nagkakahalaga ng dalawang milyon na napanalunan niya para sa asawa. Kaya't inutusan niya ang sekretarya na bigyan ng lahat ng babaeng empleyado sa kumpanya, maliban sa babaeng iyon, ng tig-isang diamond necklace na nagkakahalaga ng dalawang daang libo kaya kinabukasan, pinahagi ng sekretarya ang mga kwintas sa lahat ng babaeng empleyado, maliban sa babaeng iyon. Pagkatapos, sinabihan ng sekretarya ang lahat na mag-post para pasalamatan ng asawa ng presidente. Kat nagpaawa paglapit ng lalaki, tumingala siya na may luha sa mata. Ang kaawa-awang anyo niya ay agad na nakakuha ng simpatsya ng lalaki. Sino ang nagutos at paalisin sila sa lalong madaling panahon? Sa puntong ito, hindi nakalimot ang lalaki na pagbantaan ng asawa kung sasaktan niya ulit ang babae. Hihiwalayan niya ito ngayon, alam na ng babae na hindi na maisasalba ang kanilang kasal mula noon. Hindi na umuwi ang asang ari-arian sa Shen Corporation. Makikipaghiwalay na ako kay Shen Jijin sa sandaling iyon, tumawag ang matagal nang nawawalang asawa. Sinabing kaarawan ng ina niya ngayon at gusto siyang sumama, agad na pumayag ang babae. Pagkababa ng telepono, inutusan niya ang kasambahay na itapon lahat ng gamit sa bahay, kasama na ang kanilang wedding. Parami pang kwento, i-click ang link sa ibaba para manood.